Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So for today's vlog, so for today's video, mag-unbox tayo ng bago kong bag. Too High-End Joyous. Ayan. Diba napakamura lang yan. So tara na. Wow! Napakaganda. Look. Oh, diba? Mm. Then, nakamark dito yung kanilang, ano, ayun o. Yan. Ayan yung pinaka-logo ng High End Joyous. So, tignan naman natin yung mga compartment niya. Then, so first, meron siyang compartment dito. Diba? Pwede siyang lagayan ng wallet, yung maliit na wallet. Then, pwedeng coins, ganun. Dito naman sa harapan niya. Yan. Ito yung pinaka-lock niya. Diba? Ang ganda. Mukhang mapapaulit ako ng bili. So, ayan. Hmm. Diba? Then, de-zipper din siya. Kasi gusto ko sa mga bags, yung ano, de-zipper, para hindi siya ano, lapitin ng ganun-ganun, dukot-dukot. Siyempre, hindi maiwasan yun, lalo na kapag nasa public places ka, diba? So, ayan. Wait, meron pala siyang another strap, yung para dito, para kung gusto mo siya ng ganito, wait. Hmm. Ako na sa inyo yung compartment niya. Meron siyang dalawang compartment. Yan, ang laki ng compartment niya. Halos magkakasya yung payong, maliit na payong lang yung ganun. Tapos cellphone, wallet, diaper. Siyempre ako kapag gumagala kami, kahit dyan lang kami, nagdadala talaga ako ng diaper at wipes sa baby. Siyempre, yung cellphone, yung wallet, ganyan. Meron din siyang zipper dito sa loob. Ayan, para safe. Yan, meron din siyang mga bulsa dito na pwede mong lagyan. Then, meron din pala sa gitna zipper. Yan, sa pinakaloob niya. Look, ayan. Wala, look. Diba, ang ganda. Itong zipper niya, guys, design yan. Diba, parang aesthetic. Oh. Naman yung look kapag suot ko siya, ganyan. Pwede siyang ganyan. Oh. Ganyan. Pwede siyang ganito. Oh. Then, pwede mo din tanggalin itong pinaka-strap niya. Tapos, ito lang yung pinaka-bag niya. Nakaganyan lang. Opo, sino ka dyan? Mm. So, dito naman sa isang strap, pwede siyang paganto. Yung kung gusto mong maiksian lang. Yan. Yan, di ba? Ayun, taba ko. <laughs> Basta habaan nyo na lang kung ano yung gusto nyo haba. Malawak pa naman siya. So, di ba? So, yan, may bag na ako na maganda. So, yun lang. Thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye-bye!